Apo hapon na kuna Vero Clearing uh, the Race followed by Koy Piyok Piyok Okay Birok Pero... Alah, nakuha Nakuha ni Sambuang Grabe power kayo mga par Okay unang gawas Darbon baaw ni Piyok Alvarez. Ay, buwan, ni Alvarez ni Marmarandal like ka tolo. Alaka. Oh, yeah. Aurelio, Aurelio pangupat. Alaka bunal. Ala magpagana eh. Ah. Parto paro. Piyok piyok. Piyok piyok kong piyero oh, con board. Alaka. Bunal. Ala bunal. Parto paro yung mga parang kagabagbagan ay Biro on board, upyo uyup allabunan. Na la eh, kwadarna ni Biro. Takwa ni Biro magpar lang manganay. Outside Si maglingi sa likod. Si maglingi mga par. Okay, birok on board leading the race. idol. Palo by Kyle Sambuang mga Spot. Spot. Si in Aurelio mga pat. Pang -apat. Bang last si Piok Wow, Piro Convert. Diding. Wow, layo na si Piro. Kapang lingay si Sambuang. Pero ko board. sa buwang pang sikat spot. Aurelio. Kain marmar pang sikat Oke, okay, Biro leading the race Followed by Sambuang Bang Spot Marmar -mar Bang Spot Nah, Biro on board Leading the race Oke, okay, Bang Spot Kyle Sambuang Marmar okay, -mar Bang Sigan Spot Wow wala lagi do bolni jero ko koals nah, aaj sabom tang sikat cepat ah, halaga age okay, bar bar aaj cepat labunal uh, laka outside Grabe. Oy. Oy, si Birok mo na kuan, natumba si Birok. Natumba si Birok. Yo. Kyle Sambuang first spot. Marmar pang -mar, third spot. si Si Birok mo na tumba. Kair Sambuang leading the race followed by Marmar pastikan spot Aurelio pantai spot ya, bagpaganay mga paro ay bar to bar Rescue si Biruk. Okay. Sambuang. Okay. Pagpakanay mga par. Sambuang. Leading the race. Panood. Bye. Bagbaga na mga par Okay, sambuang leading Yapon, marmar, sikan spot Okay, wet flag pa, wet flag. Wow, ah, chicken flag. Okay, first na si Kwan. First na si Sambuang, second, si si mar Marmar